Opisyal nang nanungkulan bilang bagong ombudsman si dating Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sa unang araw pa lang, iginiit niyang walang sasantuhin sa mga kaso ng katiwalian mula sa flood control hanggang sa kontrobersyal na isyu ng Pharmally. Si Margot Gonzales magbabalita.
Kasama ang kanyang asawa at mga opisyal ng Department of Justice sa DOJ, pormal nang nanumpa si dating Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang ikapitong ombudsman ng Pilipinas.
Kindly raise your right hand and repeat after me. I state your name, please,
Nanumpa si Remulla sa harap ni SC Senior Associate Justice Marvic Leonen na nagpaalala sa bagong ombudsman na huwag bibiguin ng mga Pilipino.
of your address, please. Having a
Sa gitna ng isyu ng korupsyon sa flood control, may partikular na tagubilin ang High Court official kay Remulla, bumuo ng mga kaso at maayos na ipresenta ang mga ebidensya sa mga korte.
build the cases, discover, access, preserve, maintain, and then present the evidence properly in our courts. With due process and due and deliberate speed, we promise that we will also do our part. Remember always, while we enjoy these temporary titles, we should do what we should. We train for this. Your life, all your challenges brought you to where you are now. I ask of you, please, do not fail our people. They continue to suffer. Been appointed to the position of Ombudsman.
Kasabay nito, inanunsya rin ni Leonen ang pagbuo ng isang working committee para sa pag-imbentaryo ng mga proyekto ng DPWH sa judiciary at kung meron man, ay agad daw magsusumite ng ulat sa Chief Justice.
Do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my ability. The Court en banc has also agreed to create a working committee to inventory any and all projects within the judiciary that might have been contracted to and undertaken by the DPWH.
Sa isang press conference, tiniyak naman ni Remulla na hindi magiging sanhi ng delay ang kanyang tanggapan at agad na aaksyonan ang mga isyu ng korupsyon, partikular sa flood control projects. Pagkaanya sa mga susunod na linggo ay may masasampa na silang mga reklamo sa Sandiganbayan laban sa mga government official.
Congratulations, Your Honor.
Marami na naman kami nakukuha na evidence. Talagang sisikapin lang namin na mabuo ng husto. Kasi nga ayaw namin na kami maging cause ng delay. So ang timeline niya will depend on that. Pero malamang yan, within the next few weeks, pag nag-file kami, ready kami for trial. So, PI na lang yan, preliminary investigation na lang. Pero tuloy-tuloy yan. Ang talagang gusto natin gawin, uulitin ko, kompleto ang ebidensya, pag final, ready for trial, at hihingi tayo, kanina pinag-usapan namin ni Senior Associate Justice Leonen, na continuous trial talaga para wala nang delaying tactics na pwedeng umiral na matulog ng matagal itong mga kasong to.
Maliban naman sa flood control, tiniyak din ni Remulla na sisilipin din niya ang issue sa Pharmally na umano'y nakakuha ng bilyon-bilyong pisong kontrata para sa pagsupply ng mga medical supply noong panahon ng pandemya.
Sisilipin natin yan kasi nga parang nalimutan na eh, naibaon sa limot, pero hindi dapat Makalimutan talaga itong mga ganitong kaso. Kasi alam natin, mabigat ang alingawngaw at marami, marami nagsasabi na may nangyari nga masama doon. May naging pagdinig ang Senado, ngunit hindi na umandar mula doon. Kaya kailangan bisitahin natin.
Una nang sinabi ni Remulla na wala itong sasantuhin o sisinuhin ng mga opisyal ng gobyerno kung sangkot sa katiwalian. Sa tanong naman kung ano ang gagawin nito sakaling ang mga anak niya o iba pang kaanak nito ang nasangkot, ito ang kanyang sagot.
Alam nila na pag ang tatay nila nagtatrabaho, nagtatrabaho talaga. They know about it. Kaya ako, hindi ako natatakot na meron silang gagawin na masama kasi I think that we raised them very well. Pero just the same, pagka merong problema, di sabihin lang at haharapin natin ang mga problema niya.
Kasunod naman ng panunumpa ni Remulla, inaasahan na lilipat na ito sa tanggapan ng Ombudsman sa Quezon City sa Biyernes. Magsisilbi si Remulla bilang Ombudsman sa loob ng 7 taon. Samantala si Undersecretary Frederick Vida ang acting DOJ Secretary habang wala pang bagong itinatalaga ang Pangulo. Para sa Diyos at Pilipinas, Kumahal, Mark Gonzales, SMNI News.